Magandang umaga po mga Tomasino. And ngayon po ay nandito po tayo sa jump off point ng Manabu Peak dito sa Mount Malepunyo Mountain Range na matatagpuan po dito sa Barangay Santa Cruz, City of Santo Tomas, Batangas. And time check po, ngayon po ay 6:46. So kasama po natin dito po sa bandang likuran ko po ang Maersk Company po. Ito po ay international company. At sila po ngayon ay mag-hike po dito po sa ating Manabu Peak. Around po 300 persons po sila. So more or less 300 persons po sila. So ito po ay part ng kanilang annual team building at mapalad po ang lungsod ng Santo Tomas dahil napili po nila ang Manabu Peak na puntahan sa lahat po ng mga bundok dito sa probinsya ng Batangas. Kaya po, samahan po natin sila. Tara po.